Oo.
Okay, eto na ang pangalawang litrato natin.
Pwede tama na?
Ayan.
Oy!
Yun.
Puyatan lang ang peg.
Eh, well, obviously sa bahay yan, no? That's our bedroom.
Yes.
And anak namin yan, si Nate. <laughs> Hindi yan kung sino lang. At madalas kasi nanonood kami ng TV ni Nate. Nanonood kami ng basketball minsan, ano.
Oo.
Dito,
Ito parang nakatulog ka dito, Kuya Ogie.
Oo, ganun na nangyari.
Parang antok-antok pa.
Sinusubukan ko siyang patulugin. Ako nakakatulog.
Kuya Ogie, parang mas tutok ka pa manood ng TV <laughs> kaysa kay Nate dyan eh, itsura mo.
Baliktad. Oo.
Oo nga.
At saka mag-amang mag-ama kayo dyan, ano?
Oo nga, oo.
Sa kaliwa parang puyat ka na.
Magkakulay kayo.
Oo.
Miss Reggie ko ba kumuha nito?
Gising pa si Nate.
Ako actually, the both pictures.
Ninakaw namin sa Instagram mo. Salamat.
Kasi pagka pinapatulog ko si Nate, kasi wala akong pinakalalabay eh. So ginagawa ko, nag-iimbento na lang ako ng mga kanta na kung ano-ano.
On the spot.
Minsan nire-record ni Regine.
Yes. Minsan nire-record ko.
Ha? Sino ka mamahal kita? <laughs>
Ganon?
Agad-agad?
Agad-agad!
Agad-agad!
Agad-agad.
And alam ko si Nate first time magta-travel abroad sa Singapore.
Yes, oo.
Kwentuhan mo kami, kailan yung trip na yun? And I know something very special will happen in that trip.
Yeah, we're all going to Singapore and first time kasi magkikita nung ni Nate tsaka ng mga kapatid niya. So, reunion kami. Actually, hindi, union.
Paano naman kami?
<laughs> Unang-una sila
Paano naman kami?
So sila manggagaling sa Australia.
Kukwento na lang namin kayo, Kuya Dick.
Kwento.
Hapa.
Manggagaling sila sa Australia, Singapore.
Yeah, they're going to Singapore from Sydney. Kami from Manila, Quezon City.
<laughs> Sila from Sydney, kayo from Quezon City.
<laughs> To Singapore.
Yes. Halfway.